So, tahong po ang binibili ni Kadilag.
Ayan mga kadilag, at luto na po ang ating tahong. Pwede na po itong ahonin at nang makakain na ng hapunan mga kadilag.
Oh.
Hello po mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay sasamahan po ako ni Kagwapo lang na mamalengke sa Infanta. Dahil mamaya po ay dun si Kagwapo lang maghahaponan sa amin.
Yeah.
Let's go mga kadilag! Dumaan po kami dito sa may bandang Pilaway. Ay, kumun na pala ito, han.
Oo.
At may pinapaayos po kami dun sa motor dahil may tumutunog.
So, mm. Sa tambutso siya, tambutso.
Yung cover, cover lang naman.
Mm.
Baka malaglag.
Baka mahulog.
Ito po yung natanggal.
Dito. Yung pinakang cover niya ay natunog kaya ating pinapasikan.
Tumutunog. Mm. Kala ko nga kung ano natunog kanina eh. Pala yun lang naman.
Uh, bisa, baka wala pang ilang minuto eh.
Mabilis lang naman eh. Okay na.
Okay na. Ito siguro eh, pag ay nakaangkas ay naaapakan mo.
Oh, hindi ako na.
<laughs>
Ano ako? Ayun, naapak ako dun.
Ah.
Oh. Ayan, okay na.
So, inayos na ni Kuya. Hindi na siya nagalaw. Yun pala ay nung una ay parang nakasuot lang siya. Ginawa ni Kuya ay binutasan para tamang-tama siya.
Oo.
Thank you. Yan, tahong.
Sandaan. Sige po. Isang, dalawa.
So, tahong po ang binibili ni Kadilag. Wala nang pusit, han eh. Ay, ilang kilo ang iyong binili?
Dalawa.
Dalawang kilo.
Tahong na lang. Oh.
Pusit. Mabilis pala maubos ang pusit, han eh.
Wala, wala daw pati.
Ah, wala pati ngayon. Mm.
Makikidoble na lang. Ayan, at bumibili din po si Lugs ng saging.
So, bibigyan natin kay nanay at tatay.
Ah, dadaan mo sa inyo.
Ah, ninety. Sige.
ninety daw.
Sige po. Uwi na po kami, mga kadilag.
Pabalik na.
Sakto at habang hindi pa na
So, tahong lang ang binili. Naulan. Nandito na po kami sa Anuling.
ano eh.
Lakatan. Kahit ako pupunta lang ka na Kadilag yan eh.
Mm-hmm.
Sige po.
Paalam ka na din, doon ka na.
Ah, ako baka doon na po kumain. Ah, at ay si tatay pinasa, nasa birthday yan sa kabila. Ay sige po nanay.
Sige po.
Ah, sige po.
Ayan, at nandito na po kami sa bahay mga kadilag at magluluto na po ako ng aming ulam. Punta na po ako sa kusina. So bali, ang unang gagawin mga kadilag ay huhugasan ko munang maigi itong tahong. Dalawang kilo po yung nabili kong tahong. Ngayon talaga ay wala nang mura. Amakin mo ang tahong ay isang daan na per kilo. Oo, oh, oh. Ito naman mamay walang tinatanggalhan, eh. Hinugasan lang pong maigi. So, ilang hugas pa po? Mga apat pa. Ayan mga kadilag, bala ko po ay naghihiwa na ng rekado. Ng luya, sibuyas at saka po bawang. Ito ako'y magigisa na maya-maya. So dahil bihira din lang naman tayong magtahong, o ay di tahong na nga naman ang ulam. Sarap din na ito yung may sabawhan eh.
Mm. Lalo na't maulan.
Hmm, pero konti lang ang sabaw na ito. Malasahan eh.
Mm.
Ayan mga kadilag, bali magsisimula na po akong magluto. At napainitan ko na po yung kawali. Lagyan ko na po ng langis. So ayan mga kadilag. Lagay na po natin ng luya.
Pagkatapos po ng luya ay susunod ko na po itong sibuyas, saka po bawang. Sabayin ko na mga kadilag. Ayan, ngayon naman po mga kadilag ay ilalagay ko na yung tahong. Pagkatapos na yan ay ating tatakpan at iluto ng mga ten minutes para bumuka yung tahong. Wow! <laughs> May cover naman yung ano, kahit maliit ay cover.
Cover, hay. Sakto naman pala eh. Hmm.
Ayan po, check na natin mga kadilag. Tiyara! Nagtutubig han eh.
Oo. Pati may sariling tubig yan ay.
<laughs>
<chuckles> Yun.
Bumuka na pati.
Nabuka na.
Kaya siya, ilalagyan ko ng tubig pero konti lang.
Mm.
Isang tasa. Lagyan ko pa ng isa. May sarili na daw po itong alat, sabi ni mama. At lalagyan ko po ng paminta.
Dilag.
Mm, tikman na natin.
Hmm, kailangan lagyan ng kung ano.
Abay, parang maalat na nga yan pala.
Maalat na, eh. Okay na yun.
Hindi ko nalalagyan ng asin.
Mm, kung maalat na eh.
Mm-hmm. Tikman.
Pakuluan lang natin ng kaunti.
Tikman ko pa nga. Baka naman <laughs> it's a prank lang pala eh.
Parang medyo matabang ng konti.
Matabang. Lagyan mo lang ng kaunting asin.
<laughs> Masarap din na iluluto sa Sprite. Ayan.
Oo, para matamis.
Hmm. Lagyan ko lang ng kaunting asin, napakaunti. Haluin at uh, hintayin kumulo at pwede nang kumain. Ayan mga kadilag, at luto na po ang ating tahong. Pwede na po itong ahonin at nang makakain na ng hapunan mga kadilag.
Wow.
Ang tahong. Alam mo ba na ang scientific name ng tahong? Ay, hindi ko alam. <laughs> Wow. Ayan po, at nakapaghain na po si Mama ng amin pong hapunan at pwede na din po yung ulam namin. Tapos ay meron din pong tirang tilapia.
Hmm, nakapulos tape eh.
<laughs> May mahalaga mami, may sabaw pa.
Alex.
Kain na po kami mga kadilag. Thank you Lord sa pagkain po.
Thank you, Lord.
Kami po kakain.
Ikaw na muna.
Si Kangkong ay nasa bike. Bike na doon? Ah, nasa busog daw eh. Busog, hindi. Si Bibi na may nasa dagat, mga kadilag, kasama ang kanyang tropa pips. Kain po tayo, mga kadilag.
Kain po tayo.
Mm.
Ikaw na muna.
Sige na ako.
Itong tahong. Kasi ng ating unang lulutuin ay pusit.
Pusit. Wala kami mamang nakitang pusit.
Ay wala, wala na. Wala daw ngayong huling pusitan.
Mm. Kaya ako na lang.
Kaya itong
Ito yung sa dagat din nakukuha.
abay pwede rin yata. Ay, oo.
Baka sa basahan.
Mm.
Oh, hindi ko pala alam kung saan nakukuha ito.
Ano sa ako? Ano, ano ito pwede?
Ano ito, oh, hindi sa basangan.
Ilog. Hindi ko alam kung saan ito nakukuha.
Para siyang kamag-anak ng tapalang ay.
Hmm.
Baka dagat din. Sarap.
Sarap.